Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapos ang mahigit isang taong pananahimik, muling nagparamdam sa social media ang kontrobersyal na toy collector, dancer, at content creator na si Yexel Sebastian upang linawin ang ilang isyu na bumalot sa kanya. Sa isang social media post noong January thirty-one, twenty twenty-five, iginiit ni Yexel na wala siyang kaso, wala siyang hold departure order, at hindi siya wanted, pati na rin ang kanyang partner na si Mikee Agustin. Ayon kay Yexel, pinalaki lang umano ang isyu ng ilang media personalities, influencers, at vloggers, pati na rin ang isang di pinangalanang, mapanghusga at papoging broadcast journalist. Matatandaang nadawit si Yexel at si Mikee sa umano'y two hundred million investment scam noong twenty twenty-three, ngunit mariing itinanggi nila ang mga paratang. Sa parehong post, ipinahayag ni Yexel na matagal niyang binuo ang kanyang pangalan at reputasyon, hindi para manloko ng tao. Sa kanyang pahayag, binanggit din ni Yexel ang ibang personalidad na nadawit sa mga investment scam cases tulad ni Neri Naig, Rufa Mae Quinto, at Ken Chan. Sa kabila ng mga pinagdaanan, positibo pa rin si Yexel at naniniwalang malalampasan nila ito ni Mikee. Ano sa tingin mo? Talaga bang walang kaso si Yexel o tinatakasan lang niya ang mga taong nagrereklamo sa kanya? At sino kaya itong papoging broadcast journalist na kanyang binabanggit?